Ayan guys. <clears throat> Ayan guys, magandang gabi sa atin lahat. Ayan, nagbuhos na naman sila ng poste sa taas. Buhos na naman. Poste. Ang oras ay alas sais trenta na ng gabi. Madilim na. Doon yung ano, mixer. Yung mixer truck. Ayan, nagbuhos sila, buhos. Ayan, good morning. Ayan, nagbuhos sila kagabi. Buhos sila kagabi ng poste. Ayan, tinanggal na ngayon ang ang pundasyon. Ang bilis nila magtrabaho. Ayan. Tanggal ang pundasyon. Ayan guys, tanggal na nila ang pundasyon, yung kahoy. Ayan, naposte na yan, no? Pataas. Isang mapagpalang araw na naman mga kaibigan. Ayan, update na naman tayo dito sa ginagawang building ng kapitbahay. Ayan. Nag-asintada na sila. Ayan, da- dadalawa lang silang nagtatrabaho ngayon. Isa ang nag uh, anong tawag niyan? Yung naglagay ng hollow blocks. Tapos isa yung taga-abot ng semento.
Mabilis lang silang magtrabaho kasi walang, yung asintada nila walang ano yan, walang bakal. Walang suporta na bakal yung asintada, puro hollow blocks lang. Hollow blocks at saka semento. Yan, patong-patong lang. Ganyan sila ma- mag asintada dito. Patong-patong lang ang hollow blocks. Pero matibay naman yata yan. Yung hollow blocks kasi kahit ibalibag mo, itapon mo, hindi na hindi na babasag. Ay, tatlo pala sila nandun, may isa doon sa likod, oh. Tatlo. Ayan. Tapos isang lagayan lang. Patong-patong. Oh, lagay naman ng semento. Yung semento kasi dito medyo malapad siya. Anong size siya? Size yata yan. Size ang kapal. Ayan, bilis lang.
Ayan guys, uh, nagpadagdag na naman sila ng hollow blocks. So, ayan. Ang oras ngayon ay alas dose ng tanghali. Ayan, nagbaba sila ng hollow blocks. Ganyan sila kabilis magtrabaho. Walang tao, hindi marami ang tao. Yung pagbaba ng hollow blocks, ano na oh. Isa lang ang operator lang ang nagbaba. Ayan guys, uh, ang bilis nilang mag-asintada. Ayan. Ayan. Ayan lang. Ganyan lang kadali ang mag-asintada. Walang bakal-bakal. Patong-patong lang.
Patong-patong. Tapos. Ayan guys, ito muna ang ating update ngayong araw na ito. Maraming salamat sa inyong suporta. Bye-bye.